Isa sa mga tampok na sayaw ng Kalinga ay ang Banga Dance o Banga Dance sa kanilang local dialect. Sa sayaw na ito, makikita ang mga babae na may bihasang galaw habang binabalanse ang mga mabibigat na banga na nakapatong sa kanilang ulo. Ipinapakita ng sayaw ang kagalingan, tiyaga at lakas ng mga kababaihan sa Kalinga. Ang banga o clay pot ay kadalasang ginagawa ng mga babae na potters mula sa Pasil at Lubuagan. Ginagamit ito sa pagluluto, imbakan ng tubig at pagkain, pakikibarter at pag-iigib ng tubig. Noong nineteen sixty-seven, ang Kayaw Cultural Group mula sa Lubuagan, Kalinga ay binuo ang Banga Dance upang buhayin ang kultura at bigyang kahulugan ang paraan ng pamumuhay ng mga taga-Kalinga at ng buong rehiyon ng Cordillera. Sa paglipas ng panahon, isinasayaw na ng mga babae sa Kalinga ang Banga Dance upang ipakita ang kanilang liksi sa pagbalanse ng mga banga sa kanilang ulo habang sila ay sumasayaw. Kalakip ng sayaw ang tunog ng tradisyonal na gangsa o gong at iba pang instrumento na nagbibigay ng ritmo sa kanilang galaw. Ang Banga Dance ay isang representasyon ng tunay na buhay sa Kalinga kung saan ang mga kababaihan ay nag-iigib ng tubig gamit ang mga banga na nakapatong sa kanilang mga ulo habang tinatahak ang makikitid at madudulas na daan pabalik sa kanilang mga tahanan. Ang sayaw na ito ay nagpapakita ng tiyaga at lakas ng mga kababaihan dahil sa kabila ng bigat ng mga banga na may kargang tubig, nagagampanan pa rin nila ang kanilang gawain. Karaniwang itinatanghal ang Banga Dance sa mga community gathering tulad ng Bodong Festival at iba pa. Tanging ang mga babae lamang ang sumasayaw. May mga pitong banga o higit pa na nakapatong sa kanilang ulo at sinusuportahan lamang ito ng isang paikot na pad o kaya'y tinuping tela. Karaniwang nakasuot ang mga babae ng rectangular wrap skirt na kulay pula o tinatawag nilang kain. Nakasuot din sila ng skin tone na blouse o kaya yellow gold sleeveless blouse at para mas kompleto ang kanilang kasuotan ay nagsusuot sila ng large gat, glass, stone at plastic beads na kulay pula, itim, puti at dilaw na nagsisilbing kanilang necklace, armbands, earrings, choker at headband. Ang mga lalaki naman na tumutugtog ng patong bilang musika ng Banga Dance gamit ang anim na gangsa o flat gong ay nakasuot ng baag o G-string na may